Magandang araw, mga mahal kong kapatid at kaibigan sa ating pamilya dito. Humanda kayo para sa isang paglalakbay na magpapabago ng inyong pananaw, isang paglalakbay patungo sa mga misteryo na hindi lang sa mga lumulutang na alamat kundi pati na rin sa loob ng ating puso. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamalaking misteryo ng mundo, ang nakakatakot na Segitiga Bermuda. Marami na tayong narinig, nabasa, at napapanood tungkol dito. Mga eroplanong nawawala, barkong lumulubog, mga kaganapang hindi maipaliwanag ng agham. Para itong isang malaking, nakabibighaning butas sa dagat na humihigop sa lahat ng dumaan. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang misteryong ito ay hindi lamang tungkol sa nawawalang sasakyang pantubig o panghimpapawid? Paano kung ang misteryo ng Segitiga Bermuda ay mayroon palang mas malalim na kahulugan, isang mensahe para sa ating lahat, na nakatago sa isang sinaunang aklat na pinahahalagahan ng milyon-milyon? Naririnig niyo ako ng tama. Ito ay isang bagay na nakakakilig sa imahinasyon, isang tanong na nagpapaisip sa atin ng malalim, misteryo ng Segitiga Bermuda sa AlQuran. Yan mismo ang pag-uusapan natin. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng literal na mapa o lokasyon ng Bermuda Triangle sa mga pahina ng AlQuran. Hindi ito tungkol sa pag-aangkin na direkta itong binanggit. Hindi, kapatid ko. Ang paglalakbay na ito ay mas malalim kaysa doon. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay isang bagong pananaw na magbibigay liwanag sa inyong isipan, magpapalakas sa inyong pananampalataya, at higit sa lahat, magbibigay ng pag-asa at direksyon sa gitna ng mga misteryo ng buhay. Kung handa ka ng tuklasin ang lihim na ito at pahintulutan ang iyong sarili na magbago, manatili ka sa akin hanggang sa huli dahil ang bawat sandali ay puno ng mga revelasyon. Ito ay para sa mga taong gustong lumalim ang pangunawa, hindi lang sa mga hiwaga ng mundo kundi pati na rin sa hiwaga ng kanilang sarili. Kung ito ay tumatatak sa iyo, kung ang iyong espiritu ay naghahanap ng mga sagot, then this is for you. Simulan natin sa pag-unawa sa kung bakit tayo nabibighani sa mga misteryo. Sa bawat alamat, sa bawat kwento ng pagkawala, mayroong isang bahagi ng ating sarili na gustong unawain ang hindi maunawaan. Bakit? Dahil sa kaibuturan ng ating pagkatao, mayroon din tayong sariling mga misteryo. Mga sandali sa buhay na pakiramdam natin ay naliligaw tayo, na parang tayo ang barkong nawawala sa gitna ng karagatan na walang mapa. Ilang beses mo nang naramdaman na naglalayag ka sa isang buhay na hindi mo maintindihan? Na may mga pangyayari na tila hindi mo kontrolado, na parang hinihigop ka ng isang malaking, hindi nakikitang puwersa patungo sa isang direksyon na hindi mo alam.
Yan ang ating personal na Segitiga Bermuda. Ang pakiramdam ng kawalan ng kontrol, ang takot sa hindi alam, ang pagnanais na makahanap ng sagot, at higit sa lahat, ang pagnanais na makahanap ng kaligtasan. Maraming tao ang nabubuhay sa takot sa hinaharap, sa pangamba sa mga bagay na hindi nila naiintindihan. Katulad ng mga taong nagtataka kung ano ang nangyayari sa Bermuda Triangle, marami rin sa atin ang nagtataka kung ano ang mangyayari sa ating buhay, sa ating kinabukasan, sa ating pamilya, sa ating trabaho. Ito ay isang universal na karanasan ng tao, ang pagharap sa hindi alam. At sa mga sandaling ito, saan tayo lumilingon? Sa agham? Sa balita? Sa mga eksperto? Lahat ng ito ay mayroong lugar. Ngunit paano kung ang pinakamalalim na sagot ay hindi nagmumula sa labas, kundi sa isang mas mataas na pinagmulan, sa isang sinaunang karunungan na nagtuturo sa atin kung paano harapin ang mga Misteryo ng mundo at ng ating sarili? Dito pumapasok ang AlQuran, hindi bilang isang aklat na literal na nagdetalye tungkol sa lokasyon ng Bermuda Triangle, kundi bilang isang aklat ng karunungan na naglalaman ng mga prinsipyo at pahiwatig na makakatulong sa atin na unawain ang anumang misteryo sa buhay. Ang AlQuran ay puno ng mga talata na naglalarawan sa kapangyarihan ng lumikha, ang kanyang kakayahan na lumikha ng mga bagay na hindi natin naiintindihan, ang mga lihim na itinatago sa langit at sa lupa. Sinasabi nito na marami pang bagay sa mundo na lampas sa ating pang-unawa, mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng ating limitadong isip. Para bang sinasabi ng aklat, may mga bagay na beyond the, at iyon ay bahagi ng kagandahan ng paglikha. Ang kwento ng Bermuda Triangle ay nagtuturo sa atin ng isang bagay, mayroong mga puwersa sa mundo na mas malaki kaysa sa ating kakayahang kontrolin o unawain. At ang AlQuran, sa kontekstong ito, ay nagpapaliwanag na ang mga puwersang ito ay nagmula sa isang lumikha na may walang hanggang kapangyarihan at karunungan. Sinasabi nito na ang lahat ng bagay sa sansinukob, mula sa pinakamaliit na atomo hanggang sa pinakamalaking bituin, ay sumusunod sa kanyang kalooban. Kaya, kung mayroong isang lugar tulad ng Bermuda Triangle na nagpapakita ng misteryosong pagkawala, ito ay nagpapakita lamang ng isang bahagi ng kanyang kapangyarihan na lumikha ng mga bagay na nagpapaisip sa atin, nagpapapakumbaba sa atin, at nagpapamangha sa atin. Hindi ito isang banta, kapatid ko. Ito ay isang paalala. Isang paalala na ang ating mundo ay mas malawak, mas komplikado, at mas puno ng hiwaga kaysa sa ating naiisip. Pero dito na tayo papunta sa mas malalim na punto. Ang tunay na misteryo ng Bermuda Triangle, kapag tiningnan sa perspektibo ng AlQuran, ay hindi lamang tungkol sa isang lugar sa mapa. Ito ay isang metapora.
Isang metapora para sa lahat ng mga hamon, pagkalito, at kawalan ng direksyon na nararanasan natin sa buhay. Naranasan mo na bang pakiramdam na parang nawawala ka sa gitna ng iyong mga problema? Na parang hinahatak ka pababa ng mga pagsubok, at hindi mo alam kung paano lalabas? Yan ang iyong sariling Segitiga Bermuda. At ang AlQuran ay nagbibigay ng mga kasagutan at prinsipyo kung paano natin haharapin ang mga ito. Ang unang aral, kapatid ko, ay ang pagtanggap sa kaunting kontrol. Ang AlQuran ay nagtuturo na ang lahat ng nangyayari ay sa kapahintulutan ng lumikha. Hindi ito nangangahulugang dapat tayong umupo lang at hayaan ang lahat. Hindi. Nangangahulugan ito na sa kabila ng ating pagsisikap, mayroong isang mas mataas na plano, isang mas mataas na karunungan na gumagabay. Sa halip na matakot sa hindi alam, yakapin ito bilang isang oportunidad upang magtiwala ng lubos sa lumikha. Kung ang isang barko ay nawawala sa dagat, hindi dahil sa kawalan ng kapangyarihan ng Diyos, kundi dahil sa kanyang kapangyarihan na lumikha ng mga batas ng kalikasan na minsan ay hindi natin naiintindihan. Ang pagkawala ay maaaring maging simula ng isang bagong pagtuklas. Pangalawa, ang aral ng paghahanap. Hindi tayo dapat manatili sa takot o pagkalito. Bagkus, dapat tayong maghanap ng kaalaman. Kung saan ang tao ay nagtataka, doon dapat siya magsaliksik. Ang AlQuran ay naghihikayat sa atin na pag-isipan, pag-aralan, at pagmasdan ang mga nilikha ng lumikha. Sa mga misteryo ng universo, makikita natin ang mga tanda ng kanyang kapangyarihan at karunungan. Ang pag-aaral tungkol sa Segitiga Bermuda, o anumang iba pang misteryo, ay maaaring maging isang paraan upang palalimin ang ating pananampalataya, upang maunawaan na ang lumikha ay mas dakila kaysa sa ating iniisip, at na mayroong higit pa sa buhay kaysa sa nakikita ng ating mga mata. Isipin mo ito, bawat isa sa atin ay mayroong paglalakbay. Minsan, ang daan ay malinaw at maliwanag. Ngunit minsan, nakapasok tayo sa isang makulimlim na lugar, kung saan ang mga ilaw ay nagiging dim, ang kompas ay tila naguguluhan. Ito ay parang isang personal na Bermuda Triangle, hindi ba? Maaaring ito ay isang pagsubok sa trabaho, isang problema sa relasyon, isang sakit, o simpleng kawalan ng direksyon sa buhay. Ang takot na di natin maintindihan ang pangyayari ay totoo, at normal lang na maramdaman ito. Pero dito na pumapasok ang susunod na mahalagang aral, ang paghahanap ng ligtas na kanlungan. Sa AlQuran, ang ligtas na kanlungan ay matatagpuan sa lumikha mismo. Sa gitna ng ating mga personal na Segitiga Bermuda, sa gitna ng pagkalito, sa gitna ng kawalan ng pag-asa, tayo ay mayroong isang mapagkukunan ng lakas at gabay na walang katulad.
Ito ay ang pagbabalik loob sa Kanya, ang pagtawag sa Kanya, ang pagtitiwala na Siya ang makakapagbigay sa atin ng liwanag. Hindi ito isang madalian na solusyon, kapatid ko. Ito ay isang proseso ng pagpapaubaya, ng pagtalikod sa ating sariling limitadong pag-unawa, at pagyakap sa Kanyang walang hanggang karunungan. Ang mga tao ay naghahanap ng mga sagot sa Bermuda Triangle sa science fiction, sa paranormal, sa alien theories. At okay lang yun. Ngunit ang isang mas malalim na sagot ay nasa konsepto ng pananampalataya. Sa harap ng hindi maipaliwanag, ang pananampalataya ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan. Ito ang nagpapaalala sa atin na mayroong isang mas mataas na kaayusan, kahit na hindi natin ito naiintindihan sa ngayon. Ang AlQuran ay nagsasabi, sila na naniniwala at hindi nilalabuan ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng hindi pagiging makatarungan, sila ang mayroong kapanatagan at sila ang mga ginabayan. Ang hindi pagiging makatarungan dito ay maaaring tumukoy sa pagdududa o pagtalikod sa lumikha, lalo na kapag nahaharap tayo sa mga misteryo. Kaya, ang misteryo ng Segitiga Bermuda sa AlQuran ay hindi isang literal na paghahanap. Ito ay isang paanyaya na suriin ang ating sariling pananampalataya, ang ating pagtitiwala, at ang ating paraan ng pagharap sa hindi alam. Sino ka sa gitna ng iyong personal na bagyo? Ikaw ba ay natatakot at nawawalan ng pag-asa, o ikaw ba ay nagtitiwala at naghahanap ng gabay? Ang iyong personal na Segitiga Bermuda ay isang pagkakataon upang lumago. Ang bawat isa sa atin ay mayroong mga nawawalang sandali sa buhay. Nawawalang inspirasyon, nawawalang pag-asa, nawawalang direksyon. At sa mga sandaling iyon, madalas nating hinahanap ang shortcut o magic formula para lumabas. Ngunit ang tunay na kasagutan ay nagmumula sa pagpapakumbaba at paghahanap ng kanyang gabay. Ang AlQuran ay nagtuturo ng pagiging mapagpasensya at matatag. Ang pagiging matatag sa pananampalataya ay tulad ng isang kumpas na hindi nawawala ang direksyon, kahit gaano pa kalakas ang unos. Alam mo ba, kapatid ko, na ang iyong puso ay tulad ng isang barko na naglalayag sa karagatan ng buhay? Minsan, tahimik at payapa ang dagat. Minsan, may mga alon na lumalaki, mayroong mga bagyo na dumarating. Ang iyong pananampalataya ang magsisilbing anchor mo, ang iyong gabay, ang iyong liwanag sa dilim. Ang kwento ng Segitiga Bermuda ay nagpapaalala lamang sa atin na ang mundong ito ay puno ng mga hiwaga na hindi kayang unawain ng ating isipan.
Pero ang iyong espiritu, ang iyong puso, ay mayroong kakayahang kumonekta sa isang mas mataas na karunungan na magbibigay ng kapayapaan sa gitna ng mga misteryo. Ngayon, mayroon akong tanong para sa iyo. Sabihin mo sa akin sa mga komento kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay umaabot sa iyong puso. Malaking tulong ito sa akin upang maunawaan ang ating pamilya dito at makagawa pa ng mas marami pang nakapagpapabagong nilalaman. Ang iyong mga karanasan ay mahalaga at ang iyong pagbabahagi ay nagiging inspirasyon sa iba. Kaya, huwag kang mag-atubiling ibahagi ang iyong saloobin. Bumalik tayo sa ating pangunahing punto. Ang pagtuklas sa misteryo ng Segitiga Bermuda sa AlQuran ay hindi tungkol sa literal na paghahanap ng isang lokasyon. Ito ay tungkol sa paghahanap ng kahulugan, ng gabay, ng pag-asa, sa gitna ng mga hamon ng buhay. Ito ay tungkol sa pagkilala na ang lumikha ay may kapangyarihan sa lahat ng bagay, at ang ating trabaho ay ang magtiwala, maghanap ng kaalaman, at maging matatag. May isang kwento ng isang manlalakbay na naligaw sa gitna ng malawak na disyerto. Nawalan siya ng kompas, naubusan ng tubig. Akala niya katapusan na niya. Pero sa kabila ng lahat, hindi siya sumuko. Nagpatuloy siya sa paglalakad, nagdarasal, at naghahanap ng tanda. Sa huli, nakakita siya ng isang oasis, isang lugar ng kapayapaan at kasaganaan. Ang kanyang paglalakbay sa disyerto ay ang kanyang Segitiga Bermuda. At ang kanyang pananampalataya at pagtitiyaga ang nagdala sa kanya sa kaligtasan. Ito ay isang simpleng metapora, ngunit napakalalim ng kahulugan nito. Sa bawat isa sa atin, mayroong disyerto na kailangan nating tawirin, mayroong mga bagyo na kailangan nating harapin. At sa bawat isa sa atin, mayroong isang oasis na naghihintay kung magtitiwala lang tayo. Ang AlQuran ay hindi lamang isang aklat ng mga batas o kwento. Ito ay isang gabay sa buhay. Ito ay nagtuturo sa atin kung paano mamuhay ng may dignidad, ng may layunin, at ng may kapayapaan, kahit sa harap ng mga misteryo. Kung pakiramdam mo ay nasa gitna ka ng iyong sariling Segitiga Bermuda, na nalilito, nawawala ng direksyon, at natatakot sa hindi alam, mayroong solusyon. Hindi ito sa paghahanap ng panlabas na kasagutan sa bawat tanong, kundi sa paghahanap ng panloob na kapayapaan at tiwala sa lumikha. Ang pinakamalaking misteryo na kailangan nating lutasin ay hindi nasa karagatan. Hindi ito nasa kalawakan. Ito ay nasa loob natin. Ang misteryo ng ating sariling potensyal, ng ating layunin, ng ating koneksyon sa divine. Ikaw ay hindi basta-basta.
Ikaw ay nilikha na may layunin. Ang bawat hamon, ang bawat misteryo na iyong kakaharapin, ay isang pagkakataon upang matuklasan ang higit pa tungkol sa iyong sarili at sa lumikha na gumawa sa iyo. Huwag kang matakot sa mga hiwaga, kapatid ko. Bagkus, yakapin mo ang mga ito bilang mga guro. Ang mga hiwaga ng Bermuda Triangle ay nagtuturo sa atin ng pagpapakumbaba, ng pagkilala sa mas malaking kapangyarihan. Ang mga hiwaga ng iyong buhay ay nagtuturo sa iyo ng katatagan, ng pananampalataya, at ng paghahanap ng gabay mula sa Kanya na lumikha sa lahat. Ang iyong pinakamalaking kayamanan ay hindi ang paghahanap ng mga sagot sa lahat ng tanong, kundi ang pagkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng mga hindi sinasagot na tanong. Ikaw ay may lakas sa loob mo. Ikaw ay may karunungan na ibinigay sa iyo. At ikaw ay mayroong gabay na laging available. Ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang iyong puso at maniwala. Ang iyong buhay ay hindi isang aksidente. Ikaw ay ginawa para sa isang kahanga-hangang layunin. At ang bawat Segitiga Bermuda sa iyong landas ay isang pagkakataon upang mas makita mo ang liwanag na nagmumula sa lumikha. Ang bawat misteryo ay isang pintuan patungo sa mas malalim na pangunawa, hindi lang sa mundo kundi sa iyong sarili at sa iyong koneksyon sa Divine. Kaya, kapatid ko, sa iyong paglalakbay sa buhay, huwag kang matakot sa mga bagyo, sa mga alon, o sa mga lugar na hindi mo naiintindihan. Gamitin ang iyong pananampalataya bilang iyong kompas. Gamitin ang iyong puso bilang iyong anchor. At laging tandaan na ang lumikha ay laging nandyan upang gabayan ka. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Hindi ka nawawala sa kanyang paningin. At ang bawat misteryo sa iyong buhay ay isang pagkakataon upang patunayan ang iyong katatagan at ang iyong pananampalataya. Hayaan mong samahan kita sa isang panalangin na magpapatibay sa iyong puso at magbibigay ng kapayapaan sa iyong espiritu sa gitna ng anumang misteryo o hamon na iyong kinakaharap. Mahabaging lumikha, o gabay ng lahat ng nilalang, pinasasalamatan ka namin sa iyong walang hanggang karunungan at sa mga misteryo ng iyong paglikha na nagpapaalala sa amin ng iyong walang hanggang kapangyarihan. Ikaw ang nagbibigay liwanag sa dilim at nagtuturo sa amin ng tamang landas. Sa bawat pagkakataon na kami ay nalilito, na tila kami ay nasa gitna ng aming sariling Segitiga Bermuda, nananalangin kami na bigyan mo kami ng kalinawan. Bigyan mo kami ng lakas na magtiwala sa iyong plano, kahit na hindi namin ito lubos na nauunawaan. Tulungan mo kami na yakapin ang mga misteryo ng buhay bilang mga pagkakataon upang lumago sa pananampalataya at pag-unawa. Ipakita mo sa amin ang mga tanda ng iyong kapangyarihan sa lahat ng bagay, at gabayan mo kami upang makahanap ng kapayapaan at layunin sa bawat pagsubok.
Protektahan mo kami mula sa pagdududa at pangamba, at punuin mo ang aming mga puso ng pag-asa at pagmamahal. Dahil sa iyo lamang nagmumula ang lahat ng lakas, karunungan, at kapayapaan. Amin. Sana, ang mensaheng ito ay nagbigay sa iyo ng panibagong pag-asa at kalinawan. Tandaan, kapatid ko, na ang iyong potensyal ay walang hanggan, at ikaw ay nilikha para sa mga dakilang bagay. Ang iyong buhay ay isang mahalagang paglalakbay, at sa bawat liko, mayroong isang aral na naghihintay. Kung nais mong ipagpatuloy ang pagtuklas sa mga ganitong uri ng nakapagpapabagong mensahe, siguraduhin na mag-subscribe ka sa channel na ito at i-click ang bell icon upang hindi mo mapalampas ang ating susunod na paglalakbay patungo sa mas malalim na kaalaman at pagbabago. Huwag mo ring kalimutang tingnan ang iba pa nating mga video na makikita mo rito sa screen. Maaaring ang susunod na video ay naglalaman ng sagot sa isa pa mong katanungan o magbigay ng inspirasyon na kailangan mo. Magkita-kita tayo sa susunod na video, at laging tandaan, hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Maging matatag, magtiwala, at patuloy na maghanap ng liwanag.